So yan mga kabayani at mga ka-Sword Valley, ano, pupunta tayo sa ano, sa farm ko. Akala nyo ba wala akong farm? May farm ako. Bali kasi itong farm na to, matagal ko na itong ano, tinago sa inyo itong farm na to. Bali kasi baka isipin nyo, big time tayo, kaya hindi ko pinakita sa inyo yung farm ko to. Pero sa totoo lang, minana ko pa to sa mga pinagmanahan ko. Alam nyo ba yon? Kaya itong farm na to, ngayon ko lang i-reveal to mga kabayani. Siguro, ngayon nyo lang makikita tong farm ko na to, na i-reveal ko sa inyo, na sa totoo lang, ayoko naman rin kasi na magsinungaling sa inyo at baka dumating yung araw, makita nyo at malaman nyo pa sa iba na may farm ako. At nakakaano naman, di ba? At bago tayo magsimula dito sa vlog ko na ito, maraming maraming salamat nga pala, Kuyang Emmet, Kuyang Darwin Reyes, at Boss Team Biker, Boss Jerry Hunter, at Boss Dreamer TV. At sa mga ninong at ninang ko, sa mga Kalembang Boys ko at Chonky Boys ko dyan, I love you all. At sa lahat ng vlogger sa Bukana at sa Sword Family, maraming maraming salamat po. At sa lahat ng OFW na nagmamahal kay Daddy Nick at sa lahat ng OFW na vlogger, maraming salamat po mula doon sa US, Middle East hanggang Canada at sa ibang bansa pa at sa iba't ibang lupalop ng mundo. Maraming maraming salamat po at ingat kayo palagi. At sa mga kasamahan kong referee, ingat kayo palagi at sa lahat ng mga players na na-refereehan ko, maraming salamat sa binigay niyong respeto kay Daddy Nick TV. At ito na. Ako'y bunso, dapat ko bang i-reveal sa kanila itong farm natin?
Oo.
Ha?
Oo.
Kaysa naman malaman pa nila sa iba, di ba?
Ah.
Eh, mahirap naman na sabihin pa nila sinungaling tayo.
Mm.
So, ito na mga kabayani. I-reveal na natin yung ating ano, ating farm. Pero nahihiya ako eh kasi alam mo, bunso, nagkamali ako, papi. Dapat nung una pa lang sinabi ko na to. Para at least hindi man lang nila ako maisipan na nagsinungaling tayo, di ba?
Eh.
Kasi syempre sa social media iniisip nila na matindi ang mga pangangailangan ko, di ba? Na hindi naman tayo ganun karangya, tapos malalaman nila may farm tayo na ganito, di ba?
Ah.
Ayoko naman rin isipin nila na para bang kaya nila ako tinulungan dahil sa mga ano ko sa pagbablog ko, dahil nakikita nila na kailangan natin, di ba? Tapos malalaman nilang may farm akong ganito, mga kabayani. Kaso nga lang, syempre, wala. Talagang may oras, may panahon na sabi nga nila, hindi mo kaya itago lahat ng bagay, di ba?
Darating at darating din yung oras na mismo ikaw na. Hindi mo nakakayanin kasi yung hirap ka na makatulog. Iniisip mo palagi yung mga sitwasyon na yan na kung dumating yung oras, what if, ba English yun ha? What if, di ba? English yun, bunso. English yun. Bali, yun nga pala ang nagbibideo sa atin ay yung anak ko dahil ang gamit natin ay ang ating cellphone. <laughs> Yun. At isa yan sa ating back to the home base tayo, mga bayani. At inuulit ko, sobrang salamat sa iyo, Kuyang Emmet. At alam ko naunawaan mo yung sitwasyon na nangyari dahil ang may kasalanan po talaga yung may hawak ng cellphone. <laughs> Kuyang Emmet, yung bunso nating anak, yung pamangkin mo na yan. Kaya ito, not, ano ba yung English? Yung Merry English yun? Not for, ano, pardo?
Not
Ano ba yun? Not, ano yung mga sinasabi yung ano nung mga nag-host? Yung pag ipapakilala na yung mga ano, yung, ano?
<laughs> further ado. Further ado.
No further ado.
<laughs> Ah, sige.
Ganun ba yan? No further ado? No further ado?
Oo, ikaw meron lang yan.
Okay, no further ado. Mga kabayani, mga kasoward natin dyan. Ito po, ipapakita ko na po sa inyo yung farm namin na matagal ko lang pagpasensya na nyo na po ang pagsisinungaling ni Daddy TV. Talaga pong dumarating sa punto po na ang tao kailangan gumawa ng lihim o kaya itago ang lihim o magsinungaling. Pero hindi naman po pagsisinungaling itong ginawa ko. Nakalimutan ko lang. Nakalimutan ko lang. So, further ado. <laughs> Ano ba yun?
Mm, sige.
Ang hirap kasi mag-English, mga kabayan.
Oo, sige. Further ado.
Further ado, further ado.
Ah, further.
So, no further ado.
No, yeah.
Nako, baka mapanood ni Mami Kito, kukwestiyonin yung English natin nung ni Ninang Kay. Sa ni Ninong Kay, alam mo naman yung mga yan. Sila Ninang Bella, mga English. Nako, si Mami Rhea, isa din yan. English spoken night yan. Nako, si Boss Bruce Agulyon. Nako, isa din spoken night yan eh. Mga English spoken night yan. Yan si Kuyang Emmet din. English spoken night din yan. Si Boss Jerry, mga English spoken night yan eh. Kaya si Boss Tim, tsaka si Boss Dreamer, mga English spoken night yan eh. Kaya, tama ba talaga? Further ado?
Ah, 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 ah.
Ha? No further ado. Nahiya tuloy ako eh. Kasi sa totoo lang, kinakabahan ako eh. Pero sige. Ito po. Dito muna, dito kaya tayo dumaan. Dito kaya ako dadaan, no? Hindi, sundan mo ako, dito tayo dumaan. Sundan mo ako. Kaya, para makita nila yung ano, yung farm natin.
Kasi alam niyo naman, mahirap na. Kailangan malaman niyo talaga yung kung ano meron si Daddy Nick TV. Di ba? Ipapakita ko sa inyo yung farm ko. At sobrang ano talaga eh. Hindi ko na kaya po mga kabayani. At ito nga pala si Lagalag. Baka naalala niyo to si Lagalag mga kabayani. Baka naalala niyo to si Lagalag. Ito po ay nasakyan na ni Needle JaperSniper at na-drive niya na rin to. Mga kabayani, kung naalala nyo, di ba? Nagamit niya to sa Casiguran. Ito si Lagalag. At ito po ay sasakyan ng tatay ko. At hinihiram-hiram po natin to. Ito po ay naging malaking parte sa pagiging vlogger ko. Alam niyo po ba? Siya po ang dahilan bakit po tayo napalapit sa mga kaibigan natin, sa mga kakilala natin, sa ninong idol natin, kay Needle JaperSniper, di ba? Kaya tayo napalapit doon, di ba? Ito ang dahilan. Kasi kung wala ito, hindi tayo makakarating ng Bukana. Kaya sobrang salamat kay Lagalag. Sobrang salamat. Pero no further ado, oh, ay! English English yun. Tara, itutur ko na kayo sa aking farm. Halika. Pupunta na po tayo sa farm ko. At ayan nga po, inulit ko si Bunso ang aking videographer ngayon. Yan. Ito po, kung nakikita nyo po, ayan po, ito. Ito po yung isang farm na pinagkunan ko kung naalala nyo. Nakikita ba, Bunso, yung mga rambutan?
Hindi masyado.
Hindi masyado. Yan. May mga rambutan dyan. Yan, mga puno ng rambutan yan. Tsaka ng ano, ng lansones. Di ba? Pasok kaya tayo dun muna. No? <laughs> Kasi, papakita natin eh. Ito yung ano. Baka sabihin nila naman, ayan, may mga rambutan yan. Rambutan. Diyan kami nang hingi ni Bunso, ni Patrick. Kasama ka ba kita noon?
Oo.
Oo, tama. Kasama kita. Diyan tayo nang hingi. Kasi itong tabi namin, ano to eh, farm ng rambutan at lansones, di ba?
Mm.
Hmm. Tayo ngayon pupunta naman tayo sa farm ko. Nahiya ako eh. Parang ano, parang, kumbaga para ako nakonsensya, Bunso, yung kumbaga sa tagal ng panahon, ngayon ko lang sinabi to, di ba, na may farm tayo.
Mm.
Ang iniisip ko, yung mga sponsor ko, baka mawala, di ba?
Mm.
Mawala sila, hindi na nila ako suportahan dahil naging sinungaling ako.
Mm.
Baka isipin nila, mayaman pala to si Daddy Nick TV, tinulong-tulungan pa natin, di ba?
Mm.
Sabi ng mga ano, kailangan ng suporta yun. Tapos pag umaarte-arte yun, di ba, nagpapakyut, na walang-wala, pambigas-bigas lang daw.
Mm.
Kaya nagre-referee siya. Tapos malalaman may farm pala, di ba?
Mm.
Eh, ganun po talaga. Siguro, kasama po talaga sa social media yan na hindi naman talaga lahat pwede ipaalam, di ba?
Mm.
Kumbaga kahit papaano naman, may sikreto tayo. Kaso nga lang, dahil napamahal na po kayo sa akin, eh, wala na po tayong magagawa. Kailangan ko na po talagang i-reveal sa inyo. Dahil yun naman po talaga si Daddy Nick TV.
Para makilala nyo ako ng lubusan, ito po, ay papakita ko na po sa inyo yung farm. Pero sa totoo lang talaga po, nag-iisip ako kung ipapakita ko sa inyo eh. Kasi ang iniisip ko rin, baka ito rin ang isa sa mga dahilan na hindi na kayo magtiwala sa akin. Di ba, mga kabayani? Di ba, Bunso?
Mm.
Baka kasi ano eh. Pero sige, halika na. Baka sabihin pa nila eh, sigurado ba ka? Halika na. Makita natin yung farm. Ito po yung farm ko. Ito po yung farm ng ukay-ukay na namin. Mga underwear po ito, mga basa pa. Ayan. Baka po may mga size sikap po kayo dyan. Ito po ito, mga medium large. Yan, yan, yung mga bra, panty, brief. Yan. <laughs> Ay, hindi po ito. Hindi po ito. Mga sampay-sampay pala ito ng kapatid ko. Papunta na po tayo dito sa farm namin, ha. Baka po ano, magulat kayo na may farm akong ganito, ha. Ito na po. Kasi po, baka sabihin nyo naman eh, sobrang yabang ni Daddy Nick, may farm pala, di ba? Ngayon lang ni-reveal. Wala po tayo magagawa. Ito na po talaga. Papakita ko na sa inyo. Ito po ang farm ko ng ubas. <laughs> Di ba po, ang lawak? Ang lawak ng farm ko. Parang dito lang tayo kanina. Umikot lang tayo eh, no? Ito yung bahay namin. Pero tignan nyo mga kabayani, oh. Oh, di ba? May bunga na. Tikman natin, di ba? Tikman natin. Tamis. Di ba? Ayan po, tingnan nyo, palaki pa yan mga kabayani ha. Ang dami niyan. Namunga siya mga kabayani. Ayan oh. Ito oh. Ano na siya? Kaso lang mga kabayani, hindi ko alam kung gaano kalaki siya. Gaano kalaki kaya ito lalaki, no? Kasi, pero hindi pa siya hinog mga kabayani to. Ayan. Ayan, may buto. Ayan oh. May mga bunga na mga kabayani. Ito po yung sinasabi kong farm na gusto ko sa inyo ipaalam, iparating. Dahil gusto ko ipagmalaki sa inyo, ayan o, na yung ubas ko ay namunga na. Mga kabayani, mga kasowed, namunga na mga kabayani ko. Namunga na siya. Dahil sa pagtsatsaga ko, tinukuran ko pa yan, oh. Tapos alambre lang. Kaso mga kabayani, baka po may nakakaalam sa inyo dyan para lumaki sila. Yung dumami pa yung ano, yung Yung bunga niya. Pero alam ko si Tatay Gob, si Papa Lolo's Farm Vlog, alam niya to eh. Minsan niya nasabi sa akin to. Kaso wala lang akong time. Pero ang balak ko sana mga kabayani, pag wala akong takbo, wala akong referee, hindi pala takbo, hindi naman ako gano'ng tumatakbo, wala akong <laughs> lakad. Sa pagre-referee. Eh, balak ko sanang ano, asikasuhin tong farm ko, tong grapes farm ko. At naalala ko pa si ano, si Monty Grapes. Yan, si Boss Monty Grapes. Alam niya rin to eh. Kasi namunga na siya mga kabayani. Ayan eh. Namunga na siya. Kaso ang pinoproblema ko, hindi ko alam kung paano siya mapaparami mga kabayani. Ayan oh, di ba? Namunga na siya mga kabayani. Oh. Ayan, may bunga na eh. Ito pa nga papalaki, ang dami niyan oh, kung tutusin. Pag binilang natin yan, more than words yan. <laughs> More than 50 yan, di ba? Tapos may mga nakatago pa dyan. Mga bunga. Kaya ito, Bunso, mga ilang taon na to sa tingin mo na tinanim ko?
Dalawa. Dalawa, Tatlo, dalawa.
Mga tatlo? 2 hanggang 3 taon na to mga kabayani.
Magtatatlo.
Ngayon lang namunga siya mga kabayani. Pero sa totoo lang, mga kabayani, hindi ako sure na bubunga siya at tutubo. Kasi basta tinusok ko lang dito yan eh. Naalala ko, dito tinusok ko lang yan dito. Tapos nagulat na lang ako, namunga siya. Dalawa pa nga yan, yung isa, di ba, Bunso?
Mm.
Yung isa namatay. Pero dahil ito ay ano, ay namunga na, eh, syempre alaga, ayun, meron pa pala dito, oh. Papi, no? Meron pa pala dito. Ala, lumalabas yung bunga pa, Patrick. Di ba? Yun po, baka po meron po nakakaalam dyan sa inyo, comment down below. Mag-comment lang po kayo kung ano yung gagawin ko. Yung gagawin ko. Pag halimbawa po kasi libre tayo at asikasuhin ko to, ano po ang gagawin ko? Ano po ba? Lalagyan ko ng pataba? Anong klaseng pataba? Didiligan ko po ba ito araw-araw? Para dumami yung bunga niya, lumaki yung bunga. Kasi parang yung bunga po, hindi po gano'ng lumalaki, no? Papin, no? Lumalaki ba?
Lumalaki.
Lumalaki rin. Pero parang, ayan oh, ganyan siya oh. Eh! Asim!
Ano ba yung lakad? Para hindi siya lumalaki mga kabayani. Kaya sa mga nandyan, sa mga kapanood nito, si Daddy Nick TV nyo po humingi po ng tulong ninyo at suporta. Mag-comment lang po kayo kung ano po ang dapat kong gawin at tamang gawin dito sa ubas ko na to. Kasi ano po eh, namunga na siya eh. Ibig sabihin po, buhay siya. Buhay. Kaya hanggang dito na lang po sana. Hanggang dito na lang po yung vlog ko. At maraming maraming salamat po. Pagpasensyaan nyo na po. Ganito po kalaki yung farm ko. Pero alam ko naman po sa inyo, marami po nakakaalam na alam po na may tanim tayong ubas. Kaya sobrang salamat po sa inyo lahat. At maraming maraming salamat. Comment lang po kayo doon sa mga gustong tumulong sa akin kung paano natin palalaguin itong ubas ko. Pararamihin yung bunga at palalakihin siya at pagagandahin pa. Kasi hindi ko alam kung anong gagawin eh. Malay nyo po sa inyo, matuto ko. Bali ito. At tatapusin na natin itong ating vlog sa ngayon. Pero bago ako magpaalam sa inyo, sana po suportahan nyo yung aking self challenge na $100 every month po. At araw-araw naman po tayo may upload. Sana po suportahan nyo po ako. Huwag nyo pong skip yung ads at tiyagain nyo na po yung aking mga upload. Kahit hindi nyo po trip at kadalasan po ng mga upload ko about basketball, about sa pag-re-referee ko, kung saan ako nagre-referee. Kaya sa mga nandyan, ayun, oh, at sila Kuya Bong, sila Christian nandyan. At sa mga nandyan, maraming maraming salamat po sa lahat ng nagmamahal kay Daddy Nick TV. Pasensya na po kayo kung napansin nyo sa vlog ko na to na nakahubad ako dahil sobrang init po talaga dito sa lugar namin. Grabe, sobrang init po. Ultimo po yung bunso ko nakahubad din habang binibidyoan ako. At sobrang salamat po sa inyo. At inuulit ko po, araw-araw po ako may upload. Sana po panoorin nyo po, tiyagain nyo po. At karamihan naman po kasi doon sa mga upload ko ngayon tungkol sa pagre-referee ko. Kung saan ako nagre-referee, kung saan kami nagpupunta ni Mami Jing. At sana po huwag nyo po skip yung ads. At buwan-buwan po meron po akong self challenge na $100 po. At yun po ay malaking tulong po sa amin ni Mami Jing po yun, lalo na po sa akin sa pang-maintenance ko. At sobrang salamat po sa inyo, sobrang salamat po talaga sa inyo sa lahat na nagmamahal kay Daddy Nick TV. At pagpasensya nyo na po, ngayon ko lang ni-reveal ang aking farm. At hanggang sa muli, magkita-kita po muli tayo sa aking panibagong vlog. Bye-bye, I love you all mga kabayani.
Yo.